Ah, hello mga idol, welcome back to my channel mga idol. So magkakat ngayon tayo ng granite. Uh, ang kailangan natin is thirty by forty. So kukuha tayo sa ritasong granite na is galing sa slab. So yun mga idol, tara samahan nyo ako. So ito mga idol, doon tayo kukuha ng forty by sixty. Gagawin natin thirty by forty. So sa, sa tansya ko mga idol, makakuha tayo dito ng tatlong thirty by forty. Kasi alanganin na yan sa dalawang forty sixty. So gagawin na lang natin yan tat, uh, tatlong thirty by forty. So ito yung gagamitin nating grinder mga idol, oh. Heavy duty ng grinder. So yan mga idol, i-eskwala muna natin para makuha natin yung pantay. Para pag inahit natin hindi siya tabingi. So yan, okay na idol. <coughs> Kukunin natin yung sukat na forty. Ayan. Siguraduhin natin natin yung sukat para hindi tayo magkamali. So babawas muna tayo dyan ng forty by sixty. forty by sixty yun ang sukat natin kukunin dyan mga idol. So ayan, guguhitan na natin. Ginamit kong pangguhit dyan ay yung aking pang-ukit na carbide para kitang-kita natin yung guhit. So yan, magsuot tayo ng protection sa mata para hindi tayo mapuking. Salamat na sinangga. Ayan, inuumpisa ko na gayatin yan mga idol. So dahan-dahan lang ang pag-ayat natin dyan kasi matigas yung granite yun, ano, nag-aapoy yung talim mo. Sobrang tigas ng granite kasi yan ay ano, uh, jet black na Italy. Kaya sobrang tigas. Nagiinit yung talim. So kailangan dahan-dahan lang yung lapat ng talim dyan sa granite para hindi uminit yung talim mo. Kasi lumalambot yung talim eh pag nag-aapoy eh. Hindi siya magandang tumalab pag lumalambot yung talim. Kaya ano, pag okay yung talim na, hindi pa nag-iinit, mabilis siya maka, maka, ano, makagayat.
Ayan, malapit na matapos yan mga idol. So ayan, okay na. So yung kabila naman natin kukunin, kukuha naman tayo ng sukat na sixty. Ayan, sixty ang ating kukunin na sukat. Para yung sixty, forty by sixty is hatiin lang natin sa forty. Sa thirty para maging thirty by forty. <clears throat> Eskwalado na yung mga idol, kaya guhit lang tayo ng guhit. Ayan, madali lang, madali lang putulin yan mga idol, madali lang ikat. So yan mga, mga idol, forty by sixty na yan. So hahatiin lang natin sa gitna yan. Dalawang thirty by forty na ang kalalabasan niyan mga idol. Kasi forty by sixty na ang sukat niyan eh. Ganun lang kadali ang mag-cut mga idol. Sa una, eskwalahin muna ninyo yung kanto para makuha natin yung actual na sukat. Kasi pag basta na lang sinukatan na sinukatan yun, hindi natin na, na-eskwala. So ang mangyayari ng tabigi, pangit ang magiging style. Hindi katulad yan, eskwalado yan mga idol. So okay na yung talaga ating grinder mo, grinder mga idol. Matalim na siya, kaya madali na siya maka, ano, makaputol o makagayat.
So ayan, dalawang thirty by forty na yan mga idol, oh. So yung isa naman natin gagayatin. Ayan, oh. So hindi yan eskwalado. Ang eskwalado lang dyan ay yung kanto, yung isa. Yung, yung tabi. So dun tayo kukuha ng sukat na forty. So madali na lang naman yan dahil yung, yung isang kanto niyan is eskwalado na. So ang unang kukunin natin dyan ay yung sukat na forty para magkasya sa thirty by forty mga idol. Ayan, kakat na natin yan. Kita nyo, hindi eskwalado yan, no? Maliit yung dulo tapos yung puno malaki. So ayan, pag naputol na natin yan, forty na ang sukat niyan. forty ang haba. So ayan, naputol na natin. So ang kukunin natin ngayon dyan is yung thirty. Ayan, kukuha tayo ng thirty dyan. So ayan, guguhitan na natin. Ayun. Diba, eskwalado na mga idol. Kinuha lang natin yung ano, yung kung saan sa pantay, doon tayo kukuha ng eskwala. Unang sukat. Para makuha natin yung thirty by forty na sukat. So ayan, malapit na matapos yan. So ayan, tapos na. Ayan. Nakakuha tayo ng ter-, tatlong thirty by forty dun sa ritasong granite na slab. So ayan mga idol, tatlong thirty by forty ang ating nakuha. Ayan mga idol, oh. Tama-tama yung ating estimate kanina na tatlong piraso makukuha ang thirty by forty.